What's up, guys? Kain po tayo. Nagluto ako ng chicken liver, inadobo ko siya. Tapos, pinarisan ko siya ng cucumber. Kain po tayo. Maalat. <laughs> Maalat ang luto ko. Mapadami ako ng rice talaga dito. Kasi pang umaga at pang lunch na. Maalat, guys. Pero masarap. Sarap. <laughs> Maalat siya, pero masarap. Not really, hindi masyadong maalat. Sakto lang. Pag may pares na rice, sakto lang. Kain po tayo. Guys, natapos na pala yung project ko. So, ipapakita ko dito sa video na to. Tapos na yung project ko nung last week. Tapos na yung project ko nung last week. So, ipapakita ko dito sa video ko na to. Update ko kayo sa ano, i-update ko kayo sa project ko. Sa mga nakapanood sa una kong video na sabi ko doon, na-receive ko na yung paluwagan ko at nailaan yun sa project ko na ipahukay ko yung fish pond ni Father. Dinagdagan siya, guys, ng lalim. So, mas malalim na ngayon. Mga 7 feet? 7 to 8 feet ata. Basta mas malalim na at mas marami nang mailagay. So guys, pakita ko yung video.
Mga video ko sometimes, ano, very late na. Very late ko nang mai-upload. Pasensya na kayo kung late ko na mai-upload ang mga videos ko. Kasi, siyempre, unahin muna ang trabaho. Pastime ko lang naman to, guys. Semana Santa next week. Try ko magpaalam kung papayag si amo na lalabas ako kasi usapan naman namin noon na December, Christmas at Good Friday. So, try kong magpaalam. <clears throat> So, <clears throat> ayun nga guys. Malawak <clears throat> malawak pala yung fish pond ni Father. So, hindi kasya yung ano, yung sa paluwagan. So, kinailangan kong magdagdag. Anyways, happy ako na natapos na rin yung project ko. So, sa susunod na project, mag-ipon na naman para sa susunod na project. Kaya, mga ka-OFW, mag-ipon-ipon tayo para sa future natin. Kasi hindi naman tayo mag-stay dito sa abroad. So, we need to go back to our country. So, mag-ipon tayo para at least pag gustong mag-business, mag-business para may pera. Kasi once na umuwi tayo, wala na tayong pera. Wala na tayong sahod. Ang maganda sanang business is yung ano, pag magpatayo ka ng apartment o pag boarding house para every month may hindi ka palugi. Para every month may pera at hindi ka palugi. Maganda kapag ano, malapit ka sa university.
Sa amin meron. Merong university, ang daming mga estudyante. So, sana lang makapag-ipon. <laughs> So, mahirap na uwi tayo walang pera. Oh my God. So, yan guys. Shout out sa mga nagasuporta lagi. Ingat palagi at ayun guys. Maraming maraming salamat. Sa mga may channel, mag ano lang, mag-comment lang para makabalik naman ako guys. At sana panoorin nyo, tapusin nyo yung video and don't skip ads guys. Maraming maraming salamat and keep safe. Thank you for watching.